Hey guys, dito ulit kami. Kasama ulit yung gang with Mamsi sa likod, nasa likod si Mamsi. So ngayon nag-ano kami, road trip from Illinois to Michigan. So interstate na travel, punta kami sa Silver Beach, Michigan. So day trip lang, mga 2 hours drive from sa amin. Pero yun nga, medyo cloudy tsaka maulan. So, almost nandito na rin kami, sana makasama yung panahon. Pero dun sa based sa AccuWeather eh uulan ng mga 50%, pero let's see. So yun, later.
Hello, bye-bye. Mom, there's so many
Nandito tayo sa Silver Beach. One way ba itong napuntahan ko? Hindi ako sure. Wala, malakas yung ulan at hangin. Hangin, pero maganda sana dito. It's nice. Pero lumalakas yung hangin, nilalamig yung mga kids. This timing, timing. So we're here, Silver Beach, Michigan. Okay din, white sand. So, nagtayo kami ng tent namin. So mga bata, nag-start na maglaro sa sand. Ayun. Okay din. Pero uulan siya eh. Pero take advantage lang namin yung place kasi malayo rin yung biniyahe. Yan. Nakakamiss magdagat. Dami rin tao. Ayan, si Kim kinukuha yung wagon. Medyo nakakatakot lang sa paa ko kasi lumulubog yung paa ko dito sa sand. Medyo nakakatakot sa Achilles pero hindi naman masakit. Medyo ano lang, cautious. So ayun, later. Ayan, so nakasettle na kami. Medyo huminto yung ulan pero uulan ulit in I think 20 minutes. So ayan, chill lang kami dito tapos kain lang. Meron din pila ng pagkain doon. So yun, relax lang. Siguro stay lang dito maybe an hour. Kung lumakas yung ulan, alis na. So ayun.
Jean! Jean! Hi, Jean! Jean! Jean!
And so, pack up na guys. Napack up ko na yung tent and everything. Nauna na yung mga kids nagsha-shower. So, ang ganda, ganda rin dito. Nakasama yung ano, yung panahon. Ito yung kainan. May playground doon, ito yung beach. It's really nice. So, ayun, till next time, mag-enjoy naman kahit medyo, ano, umulan nung una. Ngayon, umuulan ulit pero huminto naman for a while. Pero sulit naman yung ano, yung biyahe. Later. Ito ang ano, Filipino style. Si Achi lang yung ano dito, naligo.
Dali.
Ayun, oh, may tabo pa.
Hindi yan tabo, mahal. Pang ano ng baby yan, mga
That's nice. That's nice. It's okay, my love. Ayos lang yan.
Bye, maaraw.
Ano yan, Pinoy style. Ah, sige, buhusan na.
Tabo mo.
Buhusan na. Yeah.
Ay, mag-asawa.
Hey guys. So ano, that's it. Yun yung trip namin. Yan yung <laughs> So yun guys, yun na yung quick Ano namin, day trip namin sa Michigan.
Ay, tulog na si Nono. Ay.
So, sulit naman na ano, tuwang-tuwa to mga ano, mga bata. Pati yung ano namin, yung tourist namin na si <laughs> Mama.
Ang tourist.
At least, <laughs> Oo. Actually, first time namin lahat, natuwa naman.
Warren Dunes State.
Okay din yun. So, next time ulit. So, ayun. Hanggang dito na lang. Laters. Bye.